Bakit pinakamataas na uri ng katalinuhan ang makadiyos na karunungan? Base sa pag-aaral, merong siyam na uri ng katalinuhan at isa dyan yung tinatawag na existential intelligence. Ito yung mga bagay-bagay may kaugnayan sa paglikha, gayon din sa ating pagiging tao. At nakagawa ako actually ng video may kaugnayan dyan. Pwede nyong panoorin yan para maunawaan nyo ang siyam na uri ng katalinuhan at ang existential intelligence. Base sa research, reference at pag-aaral na ginawa ko, ang existential intelligence o may kaugnayan sa paglikha ang masasabi ko na may pinakamataas na uri ng katalinuhan. At sa video ito, yan po yung pag-uusapan natin.
Philippine Psychology T V present.
Hindi natatapos ang pag-aaral or no graduation. Lahat na nag-aaral, gusto nating makatapos o makagraduate tayo anuman yang pinag-aaralan nating kurso. Lahatin na natin lahat ng mga pwede nating pag-aralan sa mundong ito. Lahat po yan is merong graduation na tinatawag na kung saan nagtapos ka na, nalaman mo na ang lahat ng dapat mong malaman. At ang iba sa mga kursong ito is umaabot ng limang taon, ten years, fifteen years or more bago matapos. Gayunpaman, ang pag-aaral may kaugnayan sa theocratic study. Walang graduation ang pag-aaral nito gamit-gamit ang aklat ng Biblia. Mabuhay man daw tayo ng walang hanggan, hindi-hindi natin malalaman o matututunan ang lahat-lahat ng bagay may kaugnayan sa Diyos, may kaugnayan sa paglalang at yung mga bagay na kanyang ginagawa o yung kanyang pagka-Diyos mismo. Ano man ang alam natin may kaugnayan sa Diyos o sa Biblia, gilid lang to o bulong ng mga bagay na ginawa ng Diyos para sa ating lahat. Dahil sa katotohanan yan, yan yung maaari nating masabi kung bakit walang graduation kapag ka nag-aral ng theocratic study. Two, ang karunungan ng sanlibutan ay kamangmangan sa Diyos. Anong ibig sabihin nito? Ano man yung ating natutunan, may kaugnayan sa ating mga pinag-aralan, gusto natin tong ituro sa iba. At napakagandang bagay naman ng mga gawaing ganyan. Maraming tagapagturo sa panahon ngayon na nagtuturo ng mga natutunan nila. Ganun pa man, kung talagang titignan natin ito, yung kanilang itinuturo is sila mismo is hindi nila nagagawa. Katulad na lang ng tagapagturo, may kaugnayan kung papaano magkakaroon ng mabuti at masayang pamilya. Kung titignan at kung talagang ibabackcheck sila, sila mismo is walang mabuti o magandang family background. Bakit? Ang mga strategy at pamantayang itinuturo nila, sila mismo is hindi nakakasunod at nahihirapan dito. Kaya anong resulta? Sa kahuli-hulihan is nabibigo ang mga sumusunod sa mga tagapagturong ito. Number three, ibinibigay ang lahat ng papuri sa Diyos.
Mga kaberg, sino ba sa atin ang ayaw na napupuri tayo? Natural lang sa atin na gusto natin na mapuri tayo, lalo na dun sa mga bagay na ginawa natin na ating pinagsikapan. Natural na ito sa ating mga tao na isa ito sa nagpapasaya sa atin. Ganun pa man, ang mga taong may makadiyos na karunungan, lahat ng papuri, lahat ng karangalan na ibinibigay sa kanila is ibinabalik nila sa Diyos. Ayaw nila na sila ang mapupuri o mabibigyan ng karangalan. Kaya kaagad-agad na sinasabi nila sa mga tao na nagbibigay puri sa kanila na salamat po, ang Diyos ang dapat nating pasalamatan sa pagpapalang nangyaring ito. Four, hindi nila ipinagyayabang anumang uri ng pagpapala, meron sila. Lahat tayong nananalangin at nakikipag-usap sa Diyos, isa sa mga laman ng ating panalangin ay ang ating mga kahilingan, na kung saan naglalaman ito ng mga bagay na gusto nating hingiin sa Diyos. At dahil na rin nasa takdang panahon na at handa nang ibigay ng Diyos ang ating kahilingan, dyan dumarating ang point na nakukuha natin ang mga bagay-bagay na ating hinihiling sa Kanya. Dahil alam na alam nila na anumang bagay ang meron tayo is ipinahintulot ito ng Diyos o bigay ng Diyos at bunga na rin syempre ng ating pagsisikap. Kaya sa oras na ito is nakamtan na nila, hindi hindi nila gagawin na ipagyabang ito na para bang hindi ito nanggaling o hindi ibinigay ng Diyos. Kaya wala talagang paraan para magyabang kung anumang talento o tinataglay ang mga taong may makadiyos na karunungan. Number five, puno sila ng mabubuting katangian. May kilala ka ba mga kabergs o ikaw mismo is merong makadiyos na karunungan? Siguradong sigurado na puno ka ng magagandang katangian. Makikita mo ang mga taong ito, sila yung taong mababait, mapagpasensya, mahinahon,
Huwag kayong mag-alala. Balang araw, may araw din sila.
Anak, huwag kang magtatanim na parang maghihiganti.
Diyos na ang bahala sa kanila.
Si Tatang naman, ginawa pang basagulero ang Diyos.
Hindi. Ibig sabihin ng Tatay Ulalo, eh, ipagpasa Diyos na lang natin.
Mga anak, magdasal muna tayo bago kumain.
may mahabang pagpipigil sa sarili, may pananampalataya, tahimik at malinis na pamumuhay. Bakit sila ganyan mga kabergs? Dahil yan ang resulta ng kanilang pag-aaral sa Theocratic School. Nagkakaroon sila ng magandang katangian na resulta ng kanilang pag-aaral o kaalaman. Sinasabi nga sa Biblia, di ba? Yung nakaulat sa Kawikaan seventeen twenty-seven. Sinasabi dito na ang may kaalaman is maingat sa pagsasalita at ang may kaunawaan is nananatiling kalmado. Ibig sabihin, dahil sa nalalaman nila ng katotohanan tungkol sa ating kapaligiran at mga ugali ng tao, is talagang maingat silang magsalita at hindi nagsasalita na hindi tama at nananatili silang mabait, kalmado sa anumang uri ng sitwasyon. Kaya kung talagang makikita mo, ang mga taong may makadiyos na karunungan is isa talaga sa mga taong may mga mabubuting katangian. Number six, Pamantayan o standard ng Diyos ang kanilang sinusunod. Sino ba sa atin mga kabergs ang maliligaw? Kung ang magtuturo sa atin is talagang alam na alam niya ang lahat ng bagay. Di ba ang Diyos ganyan? Alam niya kung ano yung ating iniisip, alam niya kung ano ang laman ng ating puso, alam niya ang lahat ng pangyayari at wala tayong pwedeng ilihim sa Kanya. When you follow God's rule, you will never go wrong. Katulad na lang ng pamantayang sinusunod natin sa loob ng tahanan. Marami mga magulang ang syempre pa is nagbibigay ng pamantayan na dapat sundin ng kanilang anak. At isa sa mga utos na yan is sinasabi nila sa kanilang mga anak na huwag gawin ito, huwag gawin yon. Katulad na lamang ng paninigarilyo. Pinagbabawalan nila ang kanilang anak na huwag manigarilyo. Tama po yon mga ka-birds. Ganun pa man, dumarating ang time, ang mga magulang mismo ang nakikitaan ng mga anak na sila mismo ang gumagawa ng mga bagay na kanilang ipinagbabawal. Ang mga taong may makadiyos na karunungan, sinusunod nila ang mga pamantayan at batas ng Diyos. At sa kanila ito, ituturo sa kanilang mga anak. Paano nila ginagawa ang mga ito? Bago nila ito ituro sa kanilang mga anak, sinisigurado nila na sila mismo is sumusunod dito. Nang sa ganon, ang kanilang mga anak is madali lang ding makasunod. Diba sabi nga kung ano yung ginagawa ng matatanda is iyon ang ginagawa ng mga bata. Kaya ang mga taong ito na may makadiyos na karunungan, yan ang pamamaraan nila kung paano sila sumusunod at kung paano rin naman sila nagpapasunod. Number seven, naniniwala sila na ang Diyos ang siyang dakilang tagapagturo. Lahat tayo mga ka-birds is talagang gusto nating matuto ng kung ano-anong bagay. Kaya ang mga taong may makadiyos na karunungan, nagpasya sila na mag-aral at mas matuto, may kaugnayan sa paglalang at sa lumalang ang Diyos. Dahil nga sa kanilang paniniwala na ang Diyos ang siyang lumikha sa atin, Diyos mismo ang siyang nakakaalam kung papaano tayo gagana ng maayos. Kung papaano natin susolusyonan ng tama ang problema, kung papaano tayo makakaiwas sa problema, at kung papaano magiging masaya ang ating buhay kahit na tayo is puno ng problema. Sinasabi nga sa Biblia, ang pagkatuto o pagkilala sa Diyos is ang pasimula ng karunungan. At sino ba ang nakakaalam ng lahat-lahat ng bagay dito sa ating mundo, sa loob at labas? Hindi ba't ang Diyos? Kaya talagang masasabi natin, tama lang na ang desisyon ng mga taong ito na may makadiyos na karunungan, patuluyang mag-aral ng Biblia. Ayan mga kabergs ha, dahil sa pag-aaral, sa mga reference, at sa pagkaunawa ko sa aking pag-aaral, yan yung pitong dahilan kung bakit ko nasabi na ang pagkakaroon ng makadiyos na karunungan ang siyang number one o masasabi na mayroong pinakamataas na uri ng katalinuhan. Disclaimer lang mga kabergs ha, hindi porke nag-aaral ng Biblia o lahat na nag-aaral sa theocratic school is matatawag na matatalinong tao.
Ang pinag-uusapan po natin dito is kung bakit namin nasabi na ang makadiyos na karunungan o ang existential intelligence ay ang matatawag nating pinakamataas na uri ng katalinuhan. Pero syempre, meron tayong kanya-kanyang opinion at pananaw. Comment down below mga kabergs kung sang-ayon o hindi ka sang-ayon sa mga sinabi ko rito. At bakit naman, ano naman ang dahilan mo kung hindi ka sang-ayon. Kung sang-ayon ka naman, comment down below at sabihin mo naman kung bakit sang-ayon ka. At syempre, kung nagustuhan nyo ang video ito, click the subscribe button. Nang sa ganon, kapag uh, may topic na mga gusto mo sa channel namin is mapapanood mo kaagad. Dito sa channel namin, ganitong mga topic ay yung aming ina-upload. It's all about psychology. Hindi namin sinasabi mga kabergs na kami is eksperto kung hindi nagsishare lamang kami ng aming kaalaman. I suggest na panoorin nyo rin ang mga bidyong ito dahil ang mga bidyong ito is may kaugnayan sa topic na ating pinag-uusapan. Gusto mo ba at kailangan ng kaibigang makakausap? I'm here! Talk to me! How? Paano? Details? Click the link on the description below para ma-redirect ka sa aking Mocha Personality page. Talk soon!
Ah.
Disclaimer! Disclaimer, bakit pinakamataas na uri ng katalinuhan ang Diyos na makarunungan? Pinakamataas na karunungan? Pinakata...